Boss, busy ka ba?
Hmm. Hindi naman.
Eh, gagawa sana tayo ng video invites para sa Cebu eh.
Ah, sige, sige. Sige, pwede, pwede. Tamang-tama. Gusto nyo bang magnegosyo ngayon twenty twenty-four? Eto, good news ko sa inyo. Sa darating na January twenty-seven and twenty-eight, magkakaroon tayo ng tinatawag na Let's Do Business twenty twenty-four Success Con sa may I C three Convention Center. Eto maganda ha, sa January twenty-seven, makakasama natin yung mga magagaling na content creators and business owners.
Wow.
Tulad nila Ma'am Joshelle ng Max Mango, si Ma'am Ems Bihag ng Simplified Business Consultancy, si Ma'am Christina Po ng Sinjiro. Yung mga coaches na magagaling tulad nila Coach Mix Jose ng Sign Up Academy, Coach Mix Flores and Coach Ras Huso ng I M Plus, at si Coach Chinkitan. Makakasama rin natin siyempre ang ating boss na si Boss R D R. Siyempre, kasama ko sa day one at tuturuan namin kayo kung paano nga ba magsimula ng pagnenegosyo. Sa January twenty-eight, day two, kung nangangarap ka at gusto mong magtayo ng printing business, tamang-tama, si Uniprint ay magkakaroon ng printing workshop. Tuturuan namin kayo mag-printing business. Kayo mismo ang gagawa ng mga souvenirs and giveaways. Magtatatak kayo mismo ng mga t-shirts. Even signage, ituturo namin sa inyo. Ang presyo ng day one and day two ay nagkakahalaga lamang ng three thousand pesos. Sulit, di ba?
Wow.
Pero eto good news ko sa inyo. Bibigyan namin kayo ng early bird promo sa halagang four hundred ninety-nine pesos lang. Sobrang sulit yon dahil sa dalawang araw, bubusugin namin kayo ng maraming kaalaman sa pagnenegosyo.
Wow.
But wait, there's more! Dahil kapag nag-register ka, ay may chance kang manalo ng aming mga pang-giveaways.
Wow.
Brand new gaming chair galing kay Predator. Brand new Epson L one twenty-one, Chuwi laptop. Sobrang sulit, mananalo ka na, matututo ka pa. Kaya ano pang hinihintay nyo? Register na sa comment section. January twenty-seven, twenty-eight sa I C three Convention Center, Cebu. Kita kits!